yung Facebook Live ng EatBulaga.
Oo.
Hindi nila pag-aari yun. Pag-aari rin production namin ng mga empleyado.
Ayun, kaya pala.
Oo, oo.
Personal.
Yeah,
Oo.
Personal na pag-aari ng
personal.
So hindi nila pwedeng pakialaman
mga empleyado.
Oo, tama.
yung live ninyo sa YouTube.
Hindi. Hindi.
Correct, correct.
Baka hindi pa nila nare-realize. At saka yung mga portion na iniwan namin, nakapangalan sa mga empleyado namin yun.
Yeah.
Yung mga nag-invento, sila nag-file.
Mm. Sila Jenny.
May-ari ng copyright. O eh, meron yung tinatawag na Supreme Court jurisprudence on the owner.
Oo.
Oo.
Ang owner, yung nag-invento.
Mm.
Oh, sabi nga nung jurisprudence, kahit hindi nire-rehistro, kung sino nag-invento, siya kanya yun. Ganun yun. Ano, kaya ano, hindi ganun kadali yun.
Oo.
Akala siguro nila yung hindi kami paerehin bigla. Tapos akala eh, siguro bigla eh, gagamitin namin yung programa. Never namin ginawa yun eh. Talagang hindi kami kilala.
Oo.
Hindi kami kilala na itong new management.
<chuckles> Oo. Pero nag-order ka mo, Tito Sen, di ba si Romeo Jalosjos na matagal niyo na hong kasama.
Eh matagal namin hindi nakasama yun. Mula nung 1979 namin nakasama as production specialist.
Kakilala, o, di ba?
Pero sinara ng production specialist one year after, nakabaon sa utang.
Ah.
Kaya nagsara dahil inahabol nga ng sheriff yung mga properties nun at lahat eh.
Mm. Mm.
So nabaon sa utang yun, kami, walang sweldo. So anong puhunan namin until 1981 na pumasok ang tape?
Oo.
Blood, sweat, and tears namin. Yun ang puhunan doon. Hindi tatapat yung puhunan nila.
Mm.
O pagdating ng 1981, doon pa lang, July 7, 1981, tingnan niyo yung records ng SEC. Noon pa lang nabuo ang tape.
Mm.
Mm.
Paano ang tape ang may-ari ng EatBulaga?
Mm.
Mm.
Sige nga, paki-sagutin mo ako.
Oo. Oo.
Di ba? Eh, 1979 ang EatBulaga, eh, 1981 ka lang eh.
Oo.
Mm.
Ngayon, si Romy Jalosjos, noong 1979.
Oo.
O, hindi na namin nakita.
Ha?
Mm.
Wala na noong 1997.
Mm.
Kahit siya po ang chairman ng tape?
Na-incarcerate eh.
Kahit siya ang chairman ng tape, hindi niyo siya nakakausap since 1979?
Mm.
Ganon katagal?
Hindi, noong 1979, hindi naman siya chairman ng tape eh. Ano, 1981, hindi siya chairman ng tape.
Hindi pa. Oo.
Oh, misnomer din yun. Chinek namin ang records eh.
Oo.
Ngayon lang namin pinag-check. Alam mo, Julius, din, nakakalungkot eh.
Oo.
Mm.
Mm.
Kasi noong nakabaon sa utang ang production specialist, na producer ng EatBulaga noon, ano, anong nangyari?
Mm.
Nung tinatayo nila yung bagong korporasyon, marami nang tumarget sa amin noon eh, na ibang istasyon eh. Channel 9 lang kami noon eh.
Mm.
Mm.
Ano, marami nang tumatarget sa amin noon. Dahil natutuwa na nga, eh, galing nga kami sa ano eh, galing kami student canteen eh.
Mm.
O, anong nangyari? Hindi ano eh, hindi, chinek ko yung record, ang sabi sa amin, hindi, okay na yung mga utang kasi ibapalitan namin ang stocks. Kasama kayo sa korporasyon, kasama kayo sa ano, board, kasama kayo sa mga sa stockholders.
Mm.
Eh, ba, nitong chinecheck ko nung huli, wala.
Ah, wala.
Ni singkong dilat.
Oh, wala talaga.
Eh, ang laki ng utang sa amin noong 1980.
Oh.
1981 pumasok ang TAPE, pinangakuha kami ng ano eh. O, chinek ko ngayon. Hindi naman si Romy chairman noong 1981 eh. O, tingnan niyo yung records na SEC. Eh, public records yan eh.
Oo. Kailan siya naging chairman?
Ba, hindi ko alam.
<laughs>